So guys, naa akong mama diha sa likod. Nagkuan siya mani, nagtanaw siya mani ba. Nya, atong apil-apilon sa atong video. Ato ang kuan kanang i-prank ba. Ingnon nato nga gipa-barangay kay gipatawag sa barangay kay kuan kaning ha, nangawat og manok. Ay, tanawan ninyong video ha. Dali.
A few moments later.
So, maayong adlaw mga idol no, mo ni akong ama, ah, amahan inahan dai mga idol, mama nako. Ah, si Anisita ah, Olmilio Midilo, no? Ah, pila na kayo mo edad ma?
<laughs> Pero si Binti po, nga nag
Pila na? <laughs> Sige na. Ah, seventy-four na yung edad mga idol, oh. Pero ano pa no? Ah, sexy pa kayo.
Nasipsik ayo nga wala na ngipon.
Oh. So kani siya, abutan kayo ni mama mga idol. No? Uh, ato bang di hi?
Ay.
Hi, hi sa tong kwan ba?
Ay, bahala ka ay, ay.
No. <laughs> Amo na yung mama mga idol, oh, maulaw lang siya sa kwan ba. So, ha, maapi, mo apil daw siya sa kuang mga video sa sunod.
Ay, ako apil apil.
So, apilo na out na to tong mama mga idol. Kay para aligre.
Alig.
Oh, ato bang dre?
Ano ba?
So, mo na yung mama mga idol, no? Ah, nagpangidaro og seventy, seventy-four anyos. No? Ah, kani ako mama dai mga idol, ah, kuan ni kini <laughs> gipat gipapurok kay nangwag manok mga idol.
Ginagawa mo.
Baw! <laughs> Kaulaw! Mapa ko kay mga manok nga wala ko nagkaon.
Oh. <laughs> Mao ni mga idol, oh. Gipapurok ni siya sa una mga idol. Kay nanguha daw nasakpan nangwag manok ba.
Eh, kawatan ba ko?
<laughs> So, mga idol. Oh, kani ako tanawa. Bubutan ni kayo kung mama mga idol. <laughs> Oh, tanawa.
Eh?
Hi, anay kini. <laughs> Mga idol, oh, mao ni akong mama mga idol, oh, tanawa. Oh, hi. Hi, anay.
Haya anay.
Na.
Haya anay, oh, haya.
Oh, ano yun, mga idol, oh.
So, my dili ko tawag kawatan manok. Tagaay ko man. Paita. Kay kawatan nig manok.
<laughs> Oh, mo ni siya nanguha ni siya manok, ipapurok ni sa mga idol sa una. <laughs>
Dali ko dito. Huwag ako binuang. Wala kay ako nangawat og manok ha.
So, ano na mga idol, oh, na panit siya mani. Na, oh.
Manit na lang tatawag kay pobre. Oh, gwapo man ni oh.
<laughs> So, wala to mga idol ha. Ah, thank you for watching.